Good afternoon, mga mare, mga pare. Kain tayo, start. Pero sa bago, pag hindi, while pa hindi pa ako kakain, na-prepare sa pagkain, manghinaw pa ako ng kamay. Hugas pala. So, ipakita ko nito, yung may-ari, manawagan ako kay Edsel, yung may-ari sa wallet, nakita ko doon sa labasan. Kasi pinatae ko yung aso ko kanina na mag alas 3 ng madaling araw. Ito ang nakita ko. Ang may-ari nito ay Edsel. Andito pala yung mga importante niyang mga ID. Nag-load kami kanina kasi nagtry kami tumawag sa mga number, pati sa number mo, Edsel, hindi kita makontak. Tapos may sumagot, hindi, walang boses. Kasi naghanap kami para sa uli itong wallet. Edsel, kung narinig mo ako, at i-message mo ako sa YouTube, Clarisse Sumadero, at saka sa FB. Kasi alam ko, importante to sa'yo. Kasi andito yung mga ID, lahat na importante, license. Ito la, Edsel. I-message mo na lang ako, ilagay mo doon sa message yung number mo. Ito oh, sa'yo to. Nakita ko sa labasan. Alas 3 sa madaling araw. Buti yung aso ko kay nagpupo. Maghugas muna ako ng kamay kasi kakain na ako. Kasi yung aso namin mabait. Malayo magpupo. Kain tayo, bagoong. Sarap. At saka, pinirito.
Kutsara.
Glenn, maya ka na. Uy, maya ka na. Maya ka na, Glenn. Tapos, maghigop tayo ng noodles. Ditong aso ko, oh, nakaharap. Tingnan niyo si Glenn. Ito ang swerte sa wallet ito na, kaya nakita namin. <laughs> Si Glenn. Diba? Ang bait ng aso ko. Malayo. Sa malayo magpupo. Mag-ihi sa malayo. Dito ako sa munting tahanan na payag. Charot. Kain tayo, mga mare, mga pare. Basta sa linggo, bahay.
Binlan ta ka, Clin, ha. Maya ka na, pakainin kita pagkatapos. Kuha tayo tubig. Wala, eh. Ano ba yan? Naghanap talaga ng paraan ba para hindi mawawala yung ano ko. Signal. Uy, nakita ang wifi. Nakita palang wifi. Oh, aso ko, oh. Gutom na daw siya. Uy. Gutom na daw siya. Ang hirap naman. Pasensya kayo ha. Kasi yung bahay ko maliit lang. Kasya sa akin. Kain muna ako, mga pare, mga mare. Thank you. God bless. Happy nice Sunday.